Good morning, guys! Binuksan na nga po ang kauna-unahang DS Golf Driving Range sa Grand Creek, Santa Cruz, Occidental, Mindoro. Napakaganda po at talagang kahit El Nino, nagawang green na green ang paligid dahil ang mga damong ito ay talagang hinakot mula po sa Laguna para talagang maramdaman ng naglalaro at maglalarong katulad mo ang damo o green green grass. Ito pong Grand Creek na ito ay matagal na pong establisyado. Maiko-compare ko ito sa magagandang resort na nakita ko sa Australia at ang tawag ko nga Northern Territory ito. At binuksan na nga ni Noli Lecano, ang may-ari ng Grand Creek, ang kauna-unahang golf course na driving range. Sabihin muna natin dahil alam mo, yung 18 holes, 9 holes, medyo malaki ang budget na kakailanganin. Pero kailangan mag-start up pa. Itong mga ito na nakikita mo, mga magagaling na coaches ito mula sa Villamor. Kaya tinuruan kaming humataw kahapon. At ina-admit namin, kahit ni Bokal Almero, na first time naming humataw ng golf kahit naman ang marami sa atin sa Occidental Mindoro. Pero ngayon, mukhang mababago na at mai-introduce na finally ang sports na ito. Ito po ay sa loob ng Grand Creek. Kung puro restaurant lamang po ang napupuntahan ninyo, pag nag-stop over kayo, pumasok naman kayo. At alam nyo ba, ang renta sa isang araw, 300 pesos lang kada oras. Tapos kung wala kang club or yung panghataw na yan, eh maaarkila mo lamang sa 150. Siguro nga kung magbabarkada kayo dahil sawa na kayo sa billiard, eh pwedeng it's your turn, it's your turn hanggang maubos ang isang oras. Pero syempre, para dun sa can afford na gustong bumili ng murang membership, eh mag-avail na ho kayo dahil alam nyo, sa ibang lugar, mahal. Pero dito, super affordable. At saka green, green grass. At pwede rin ho kayo magstay, no? Dito sa mga facilities na ito na nakikita natin. Dahil ang ganda-ganda pang family. Kahit bata, turuan nyo ng humataw para maging magaling na golfer. At sabi nga ng marami sa amin na mga nagsalita, eh baka dito magsimula o magmula ang isang magaling na mangyan na Tiger Woods. O hindi ba? Kaya pag weekend or kung anumang panahon, kung gusto mong i-treat sa birthday, anniversary na may activity, punta lamang po kayo sa Grand Creek. May mga pool sila, no ho? Dalawa nga ang swimming pool, may private at may spa na sila at jacuzzi. At ang rate napaka super affordable. At makikita mo ang kabundukan, ang green green grass na ito, na dito po makikita yan sa Santa Cruz. Mula po Batangas, 1 hour lamang po mula sa port namin papunta yan. Mas malapit nga yan mula sa Abra de Ilog kumpara sa San Jose going up. Pero pag ganito, na alam mo naman yung iba, eh gustong-gusto din mag-golf at gustong magkaroon ng ka-jamming o kakwentuhan ng mga alam mo na, mga simple meetings, meet up, eh dito na ho kayo sa Santa Cruz at pwede na ho kayong mag-stay dyan. Kaya salamat Kanoli, DS stands for Dragon Sun. Kasi tawag daw sa nanay niya, Dragon Lady. Eh, love na love niya ang 93-year-old niya na mama na nakilala pa rin si Pastor Cyrus, eh, Dragon Sun naman po siya. Kaya Ka Noli, thank you so much sa pagko-contribute mo sa larangan ng turismo sa Santa Cruz at sa Occidental Mindoro. Kaya mga taga Mamburao, mga taga Kapitolyo, at lahat-lahat na ng mga business people at mga family, ayan, may mga wheels naman kayo, pumunta na kayo dyan.
Salamat, Sir Arnel. Sa inyo pong lahat na aming panauhin sa pagkakataong ito.
Pakinggan muna natin si Ka Noli sa kanyang talumpati.
Of course, ang Almero family, kay Vice Mayor Agas at sa kanyang kaibigang Korean na si Sir
Harry.
Ryan
Harry.
Harry po. Harry.
Charlie.
Yeah.
Okay.
At sa kay Director Andoyo, hindi ko na iisa-isahin, sa ating pong mga tiga Laguna na aking landscapers, sa aking mga kasama sa Canlaan Gas Corporation, sa mga tiga Grand Creek Hotel and Resort, at sa lahat ng ating mga maintenance crew, sa ating mga vloggers, at bukod sa lahat, higit sa lahat, sa aking nanay, kung saan ko iniaalay ang maliit na proyektong ito.
Harry.
Kay Nanay Auring, yun nandun na 93 years old na pa. Ang karaniwang tanong ng mga nakakakita sa aming golf driving range, ang karaniwang tanong nila, bakit DS? Bakit hindi Kuya Noli? Bakit hindi Leycano? Ang simpleng istorya niyan, ang nanay ko at 93 years old now, siya po ay naging makulit na. Yung bang tipong bumabalik sa pagkabata. Pag nagtatantrums ang nanay ko, ayaw niyang kumain, ayaw niyang maligo, at pag kinausap mo, parang dragon. Yung talagang kagagalitan ka. Kaya ang nakakakontrol lang sa nanay ko ay ako. Pag ayaw maligo, ako nagpapaligo. Pag ayaw kumain, ako nagpapakain. At yan po ay naisip ko. Itong nanay ko, kung ito ay dragon, ay di Dragon Lady. Ay siyempre ako ang anak, kaya ito ay Dragon Sun. Dragon Sun Golf Driving Range. And mind you, this will Be a very remarkable development in Occidental Mindoro. Remarkable in a way na wala tayong golf course, wala tayong golf driving range dito sa ating lalawigan. Para po bang pag sinabi mong golf, the usual contention is mahal, unaffordable, at hindi kaya ng mahihirap nating kababayan. Ang pinanggalingan ng Kuya Noli, he rose from very humble beginnings, mananasa, magtatalok. But mind you, noong ako ay provincial treasurer na ng Oriental Mindoro for 6 years, Laguna 14 years, naging city treasurer ako ng 10 taon sa Pasay, nag-iba na ang mukha ng isang mahirap at dukhang Noli Leygano. Nagiging guest na ako ng mga malalaking tao, malalaking businessmen sa Pasay. Naging sponsor na ako ng mga golf championship at marami pang iba. Excuse me. Pakipatay muna yung ano, yung payloader. Pasensya na kayo kasi pinapaapura ko po ito. Other than this golf driving range, we will soon open this putting green. With this putting green, we can be assured that all professional golfers dito sa driving range nito would have the chance to at least immerse himself or herself into a parang maliit na fairway. Pwede na silang maglaro na may rules and regulations na paghawak ng golf clubs, pag kung ano ang dapat na kilos niya sa loob ng isang full fairway o isang full 18 hole na golf course. Ang sa akin pong kaisipan, mga kababayan, golf is for everyone. Mahirap man o mayaman. And as a matter of fact, when I was thinking of the rates I will impose in the use of this golf range, sabi ko, tama na ang 300 pesos per hour. Mayroon kang 150 na babayaran Sa club, doon sa Pampalo. At kung may 300 at 450, mas minus pa yon kaysa maglaro ka ng bilyar ng isang oras. Pagkat bilyar o kaya ay pool, pag naglaro ka dyan, pag minamalas-malas ka, 2,000 ang talo mo. Dito, na-exercise ka na at 450. At isa pang bagay dyan, doon sa aking ihado, kay Bukal AK, saka sa misis niya, they have their 5-year-old son. Pag yan ay lumaki dito sa golf course ng kanyang, huwag mo akong tatawagin Otoy ng lolo ha, ni tito lang ha. Pag yan ay lumaki dito, maniwala kayo, he could be one of the best golfers in the world. Bakit ko sinabi yan? O, tamo, interesado. Mayroon akong pamangkin sa Laguna, kamag-anak ko. Palo-palo lang, kumo ang kanyang father ay talagang golfer. Alam nyo, internationally known na siya ngayon. Milyonarya na. That is how life is. By the way, nakalimutan kong banggitin ang, of course, ang aking MC, si Sir Arnel. Kada may okasyon dito sa Grand Creek, siya ang aming official MC. Thank you rin sa Ariola Sounds at saka sa band. And thank you rin sa RJ Production. Mga
Ayun na nga, pagkatapos namin kumain at makinig sa mga talumpati namin ay pinaandar na ang fireworks na piyestang-piyesta. Ang DS, para sa nagtatanong, ay Dragon Sun ang ibig sabihin.
Pagkatapos natin magsalita, sama-sama na.
Kasi tinatawag nila na Dragon Lady yung nanay ni Canoli na 93-year-old na at talagang still alive and kicking pa rin.
Nandito nga pala ang maraming mga vloggers ng OC na sumusuporta. Mention some, nandiyan na si Mangyan Paradise, si Coco Vlog, si Basi, at marami pang iba na hindi ko na-mention.
Siya naman daw ang Dragon Sun. So, what's up? Punta na po kayo at kayo ang unang humataw dito sa driving range ng Dragon Sun sa Grand Creek Hotel.
At kina Mr. Peñaflor sa immediate ko, magandang umaga. Super wow ang celebration fireworks display.
Thank you so much for watching at sana po ay makabisita kayo dito po sa magandang Occidental Mindoro.
Kaya super enjoy kasi celebration ito nating lahat dahil meron na rin tayong finally na driving range.
And take note, bago ako pumunta dito, bumisita ako sa beach area nila.
Sa ibang lugar, alam ko super ganda na ng lugar nyo. Pero kami nagsisimula.
Wow! Nakita ko yung daan-daang bilang ng mga wild ducks na dahil wala pong nananakit sa kanila, eh, nandoon lang sa gilid ng dagat.
At who knows, makakahabol at makakapag kami balang araw sa inyo. Thank you guys for watching and please patronize this golf course na alay ng Grand Creek ni Canoli sa ating
Kaya thank you, Canoli. At sana po gayahin kayo ng maraming mga private person na nag-i-invest din para sa turismo. Dahil partners tayo, hindi lamang ang government, kung hindi ang mga private individual sa mga ganitong klase ng undertaking. Kaya punta na tayo sa DS Golf Driving Range sa Grand Creek, Bayan ng Santa Cruz, lalawigan ng Kanlurang Mindoro.
Make 'em go, ah, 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 as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go, ah, ah, ah. You're gonna leave 'em all in awe. You don't have to feel like a wasted space. You're original. Can be replaced. If you only knew you could hold after a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the like a lightning bolt. Your heart will glow, and when it's time to know, you just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you worth. Make 'em go, ah, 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 as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors.